Yo, what up mga bossing? Yan, dito naman tayo ngayon sa ano, uh, Balanga, Bataan mga bossing. Ayan, mag-re-rebisa na naman tayo ngayon sa mga malalaking ukayan dito. Kasi mga drop price na sila mga bossing. eighty percent off na sila. Ayan, no, sana lahat ng ukayan dito eighty percent off.
Wow.
Kaya magre-rebisa tayo rito mga bossing. Ayan, pambenta natin online. Yan, dito pala ako nagbibenta sa aking F B account. Kaya huwag nyo na rin kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel mga bossing ha. Kaya kalkal na tayo. Let's go! Yung mga bossing dito sa taas. Napakalawak ng ukayan na to.
Oh my God.
Haba ng kakalkalin natin dito mga bossing. Grabe. Yung kompleto sila rito. Mga mga stop toys. Tapos may mga ano, uh, sapatos. Last na punta natin dito mga ano, mga nahunt natin is ano, uh, mga sombrero yung mga nahunt natin. Ang lakas lang ng sounds nila rito. Kaya kakalkal tayo. Sana may maribisa pa tayo sa mga jacket. Ayun na lang yung mga presyuhan nila. Bali pag one ninety, thirty-eight pesos na lang.
Wow.
Napakamura na lang mga bossing. Kalkal tayo sa mga jacket. Dito muna tayo sa first rack. Let's go. Mga bossing, oh, first lot natin dito. Ito sa second rack. Ayan, napakamura na lang ng ano, mga jacket nila mga bossing. ninety-eight pesos na lang. Grabe, tiyempo na naman yung punta natin dito.
Wow.
ninety-eight pesos na lang. Makakarami tayo rito, panigurado. Ito may mga naispatan na naman tayo rito. Ayan. New Balance mga bossing na varsity jacket.
Mga bossing, uminis pa na naman tayo. Adidas na naman. Ito vintage to mga bossing, and dated pa siya. South China Football Team two thousand. Yan yung team ng mga China mga bossing. Vintage to. Ganda. Eh, may pa ano pa siya, stripe. Tapos yan, may konting ano lang fade sa mga logo. Pero vintage naman yan, not bad. Tsaka ganda ng ano size. Size large. May back print. Tapos ito may naispatan tayo. Ganda nito, kala ko paldo. Ayun no, champion na ano, uh, brand new. Yun nga lang. Pambabae. Tignan yung mga bossing, yung napakahaba. Sayang, kala ko panlalaki. Tapos yan, may Adidas din dito. Kaso maliit. Varsity jacket naman siya, pambabae. Large. Sa pangalawang rack pa lang tayo. Dito tayo sa pangatlo. Kalkal ulit tayo, mabilisan. Let's go. Yung uh, last na naispatan natin dito sa mga jacket. Ayan, dalawang Nike ulit mga bossing. Ito pinwheel na ano, uh, Nike. Ayan, track and field. Maliit lang siya, size small, pero kukunin din natin to kasi ayan, Nike yan. Nike ulit na jacket mga bossing. Ganda nito. Sayang lang sira yung ano, uh, print eh no, big print sa likod. May mga ano lang, damage, pero kukunin natin niya kasi ninety-eight pesos lang. Ayan, just do it nakalagay sa hood. Damage pa rin yung print niya, pero pwedeng pwede yan. Dumikit lang, lalaban lang natin yan. Tsaka ayan, mura lang naman, ninety-eight. Ito yung mga dating presyuhan nila mga bossing. eighty percent na, dating four ninety yung mga jacket nila. Ngayon ninety-eight na lang. Kaya uubusin natin ang mga pwedeng pambenta natin online dito. Jacket pa pala rito. Sa rack na to eh no. Nakahalo lang. Tinispatan natin. M L B na.
Wow.
Ayan, jacket mga bossing, N Y. Varsity jacket siya. May mga dumi lang na ano. Pero washable naman yan. Legit naman siya mga bossing. Eh, wash tag nyo. Ganda. Mga jacket pa pala rito. Ito mga nahalo lang. Uy, ano po? May Adidas pa. Pambabae. Pero kalkal pa tayo. Sa mga t-shirt na tayo. Tara.
Yung mga bossing, ito yung mga last na naispatan natin dito sa mga t-shirt. Nakakuha tayo mga bossing. Supreme mga bossing yan. Collab. Hanes Supreme. Ayan o. Uh, ano, ano siya mga bossing, design niya is checkerboard mga bossing. Ganda nito. Ayan o, all over print yan mga bossing, Hanes. Ito, may nakuha rin tayong uh, Nike na track pants mga bossing. Ayan, vintage na Nike to mga bossing. Ah. Ganda ng kulay niya. Paano? Uh, kulay avocado yung kulay niya. Tapos may maliit siya na logo yan.
Wow.
Embroid yung logo niyan. Mura lang din to. Baka nasa fifty pesos lang. May maliit lang na ano, issue. Pero final select na lang natin. Let's go. Mga bossing, final select na natin. Ito yung mga kukunin natin dito. Supreme. Tsaka to, yan. May nakuha rin tayo. Hindi na natin na flex to. Itong Nike ulit. Na, ayan, itong ano, uh, N Y na varsity. Meron lang siyang ano, kunin na rin natin to kahit uh, may damage. ninety-eight lang naman. Dami, nakarami tayo. Ito pa Adidas. Dami natin pang-post. Ito. Iwan natin to kasi sobrang liit. Ayan, kunin natin to. New Balance. Tapos ito yung dalawang ano, babayaran na natin. Bossing, okay na tayo. Ito yung binayaran natin. Naka nine hundred thirty-eight tayo. Naka ano tayo? Ah, naka twelve pieces mga bossing. Tapos nine hundred thirty-eight lang. Punong-puno yung plastic ko.
Wow.
Yan, ikot pa tayo sa ibang ukayan. Tara.
Yo mga bossing, ayan, abangan nyo ulit ang next episode natin doon sa Balanga, Bataan. Grabe, hindi natin lahat maikot yung mga ukayan doon. Sobrang lalaki mga bossing. Ayan, kulang isang araw sa isang ukayan doon mga bossing. Ganun kalalaki ang mga ukayan doon. Kaya abangan nyo na lang next episode natin. Ayan, maghahunt pa ulit tayo doon. Marami pa tayong mariribisa mga bossing. Ayan, abangan nyo lang. Like and subscribe mga bossing. Ayan, magpa-shoutout na rin kayo kung gusto nyo. Let's go! Shoutout ko muna yung mga boss natin dyan na mga nagpapa-shoutout. Ayan, shoutout sa'yo, bossing. Ma- Boss Marlon Estrada, tiga Barangay Pulot, Dinalupihan, Bataan. Ayan, shoutout sa'yo, bossing. Ayan, lagi raw siyang nanonood sa atin. Shoutout sa'yo, bossing. Maraming maraming salamat. Ayan, shoutout din natin si Bossing Reden Pitts ng Bacoor, Cavite. Ayan, bossing, shoutout sa iyo. Ayan, maraming maraming salamat sa panonood ng vlog natin.
Shoutout din naman natin si Boss Genetics Vlog. Ayan, shoutout sa'yo, Bossing. Ayan, maraming maraming salamat palagi sa mga comment nyo. Ayan mga bossing, magpa-shoutout lang kayo. Ayan, gagawa natin ng video yan kung gusto nyo magpa-shoutout. Ayan. Ah, maraming maraming salamat mga bossing. Kung hindi ka pa nakasubscribe, ayan, please subscribe my YouTube channel mga bossing. Ha. Huwag nyo kalimutan. Ayan. Magkita-kita ulit tayo next episode. Peace out!